Join the dance class.
I mean, that is a simple message, pero
Thank you for letting me join the dance class.
Primo, pinasalamatan ang mga magulang na sina Iya at Drew Arellano na pinayagan siyang sumali sa dance class at nakapag-perform sa dance concert ng GForce sa MOA. Sabi niya, "Thank you for letting me join the dance class."
Thank you for letting me join the dance class. Me join the dance class.
I mean, that is a simple message, pero
Ang tatlong anak nga ni Iya at Drew ay sumali dito nga sina Primo, Leon at Alana. Sobrang natouch nga sina Iya at Drew sa sinabi ng anak nila. Pinuntahan nga ni Iya ang anak sa stage at bigla siyang niyakap ng mga ito. Sabi nga ni Iya, palagi silang nakasuportang mag-asawa sa kung ano ang gusto ng kanilang mga anak. At thankful na naging open ang anak na gusto palang sumali sa mga ganitong dance concert. Super worth it ang practice sa dance class. Proud na proud sa tatlong anak. Marami din naman ang natuwa sa saglit na pagsayaw ni Iya kasamang ibang dancers sa stage. Hataw na hataw sa kanyang nagmana ang mga anak. Sabi ni Iya, "Mama and Papa will always support what will make you guys happy. Thank you, love, for being open to trying new things." Dagdag pa ni Iya, "Just so proud of their courage, bravery, and joy going through the whole process from start to finish."